Tatlong Munting Alitaptap. Sulat ni Edgar G. Belda Jr. Guhit ni Ara Villena.
May tatlong munting alitaptap na lumilipad sa dilim. Isang pula, isang bughaw, at isang dilaw. Lumilipad ang pulang alitaptap ng padiretso sa himpapawid. Lumilipad naman ang bughaw na alitaptap ng paliko-liko. Paalon-alon naman kung lumipad ang dilaw na alitaptap. Lumipad pakaliwa ang pulang alitaptap, habang pakanan naman ang dilaw na alitaptap. Lumipad paitaas ang bughaw na alitaptap, habang paibaba naman ang pulang alitaptap. Sabay na lumipad ng patagilid ang bughaw at dilaw na alitaptap. Una paibaba, tapos paitaas. Naglapit ang tatlong munting alitaptap at sabay-sabay na pinalakas ang kanilang mga ilaw. Naghiwa-hiwalay ang mga alitaptap at muling sabay-sabay na pinalakas ang kanilang mga ilaw. Pinatay ng mga alitaptap ang kanilang mga ilaw. Sabay binuksan nila ulit ang mga ito. Lumipad papalapit ang mga alitaptap. Sabay lumipad naman sila palayo ng palayo hanggang hindi na sila makita.